Spotted buy one take one na running shoes. two five lang yan, no? Ito, another buy one take one na two eight. Dalawa na sa two eight yan, idol. At ito, suwabe naman yan, no? Ito, two thousand two hundred, parang one one lang pumapatak. Buy one take one yan, idol. Samba, buy one take one na rin yan. Pwedeng magkaiba na shoes kung gusto mo. Mga Dame nine, buy one take one din yan, tol, no? At itong mga Ultra Boost, buy one get one din. Ano pang ginagawa natin? Tara, check natin. Let's go!
Glenn Sumang T V.
He's the king of
Intro is back! The king of intro is freaking back! Yun! Ayos!
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nandito tayo sa Adidas Outlet Store, particularly here dito sa Hacienda Silang Cavite, and pasukin natin agad itong buy one take one nila, idol, no? Almost two weeks tayo <laughs> walang vlog and ngayon nangangapa tayo, pasabog vlog ng Adidas for as low one thousand plus lang na makikita natin. Pero bago ang lahat, napadaan ka lang sa ating channel, make sure mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video, video tayo <laughs> mapanood mo. Check na natin tong Adidas Outlet Store. Tara, let's do this. Pasukin na natin tong Adidas Outlet Store. Dito lang yan sa Hacienda. Designer Outlet Silang Cavite. Buy one take one sila dito lagi. Every day as in, tol. Grabe yan, no? Napanood mo to, puntahan mo kaagad. Napakarami ng lineup ng sapatos nila dyan. And lahat ng papakita natin dito is buy one, take one, idol, no? Ayan, no? Pati apparel, pero hindi na natin maisasama yan. Focus tayo sa sapatos. Ayan, nakikita niyo yung mga tao, dinudumog, dinadayo talaga yung store. Umpisa na natin, tol, itong running shoes ng Adidas. Oh, two five lang to, Power Light. Ganito kamura, buy one take one na. Parang pumapatak lang na one two fifty lang each, di ba? Ayan, no? Ito pa. Oh. Mga running shoes, oh, two eight lang to, idol, no? one four lang, lumalabas <laughs> yan. Grabe naman yun, no? Take note, legit na Adidas yan, no? Store nga tayo, eh. Ayan, no? Oh, Pad Active, oh. Ayan, tol, oh. Napaka-solid niyan, tol. Buy one, take one ng mga running shoes, oh. Lalo na nasa running era na tayo ngayon, no? Snug Pro, two five lang to. Buy one, get one. Pwede rin magkaiba, idol, no? Depende, uh, ang babayaran mo lang, pay the higher price lang kung gusto mo magkaibang shoes. O ito, two five lang, buy one, get one na rin, tol, oh. Grabe yung mga running shoes ng Adidas. Halos pamigay na ang presyuhan nito, idol, no? Buy one, get one. Ito, Base X, ito pinakamura, two two. Parang one one lang pumapatak yan, tol, no? Kada isa. Yan, no? May legit na sapatos ka na dyan, idol, oh. Sa halagang one one lang. two two buy one, get one pa yan, tol, no? Ayan. <laughs> Uh, suwabe. Ang daming sizes pa niyan. Ito, Pivot Court, idol. I, I think pan-tennis yan, two eight. Buy one, get one din. Ayan. Oh.
Ganda ng kanyang ano, outsole tol, oh. Gumsole, no? So, Base Sport two eight, uh, mga running shoes. Ito, ganda rin, no? Nakikita mo naman, tol, oh. Simpleng-simple pero maangas. two eight lang tong sapatos na yan, no? Another running shoes by Adidas. Solid naman. Grabe ka, Adidas, no? Base Striker, two five buy one get one. Dami. Dito pa lang sa mga running shoes. S, talaga mabubusog na ang mata mo. Sira ang wallet, idol. <laughs> Gaganda niyan, tol. Buy one, get one. Murang-mura na. Ayan, two two. Again, Base X. Oh, ayan. <laughs> Diba? Apakaangas, tol, no? Solid na mga colorway. Ayan, no? Other colorway, yan. Ito, two two lang, tol. Oh, buy one, get one pa, no? Ito, Ozweego, seven thousand. Ah, parang three five lang lumalabas sa buy one, get one yan, tol. No? Oh, Adidas Start, Start, yan. Studs, <laughs> yan, four nine, idol, buy one, get one. Ito pa, mga Zamba. Kaso dito, medyo maliliit lang yung size. five six, ayan. Uh, six and a half, ayan. Buy one, get one din yung Samba na yan, tol. Ayan, oh. Pwede, pang women's, no? Mga size na pang women's, no? O G Samba, idol. Samba X L G, seven three, buy one, get one. Sa mga Stan Smith naman, yan, maraming size dyan, tol. Buy one, get one din ang Stan Smith natin dito. Ayan. O, seven five, buy one, get one na. Uh, pwede magkaiba, no? Pay the higher price lang. Ito, Adidas Nisa Lifestyle Sneakers. At nasa five three, buy one, get one din, tol. Adidas Campus, suede material, idol. Ganda ng colorway, maroon. Buy one, get one din, syempre. So, lahat na papakita natin is buy one, take one, idol. Campus two, ayan, six thousand, parang three thousand na lang lumalabas. Other colorway, solid pa rin, no? Oh. Pa-avocado colorway yan, tol, no? Okay. S L seventy-two, ayan. Oh, lightweight lang to, idol, oh. Ang gaan, sobra. Oh, angas na lifestyle sneakers niyan, no? Buy one, get one din, syempre, at six thousand pesos. Papatak parang three thousand pesos. Gazelle Indoor, ayan. O, may mga Gazelle na dito, tol. Suede materials, maroon colorway. Three stripes white, five five, oh. Ayan, no? Gazelle, idol, no? Murang-mura sa buy one, get one yan. Ay, grabe ito. Another S L seventy-two. Yung gandang color. Ganda, ganda rin ito, tol, oh. Pwedeng-pwedeng pang forma yan, idol. Dame nine, naghahanap, seven five, buy one, get one. Yan, Dame Time Lillard, idol. Basketball shoes. Buy one, take one na rin, no? So, yun, no?
Panalo. Panalo yan, tol. Dame eight seven three. Yung distrap yan. The basketball shoes. Oh. Solid na solid. May other colorway yan, tol. Papakita natin later. Ito yung isa. Oh. Other colorway. Same price lang, tol. Mm-hmm. Don Issue six seven five. Yung ganitong colorway. Green and white. Combi. Basketball shoes yan, idol. Dame time. Ay, <laughs> Don Issue pala. Adi Zero. Ayan, tol. Oh. O, buy one take one na rin tong Adi Zero na to. O, yung mga naghanap ng four D, thirteen K, buy one get one na, tol, no? Saka pa, murang-mura na yan. O, yan, no? O, sa mga naghahanap niyan four D, meron dito buy one get one pa. Yung thirteen K mo, dalawa na, idol, no? Panalong panalo, no? Solid. four D technology. Saan ka pa? Di ba? Oh. Ultra Boost five, ten thousand, buy one get one. Ayan. Ay, panalo. Ang ganda ng colorway ng Ultra Boost na to, no? One of the best running shoes na ginawa ng Adidas, no? Pantapat sa ibang brand, itong Ultra Boost. Ay, ito. Ito yung classic, no? Ganitong design, tol. Ayan. Boost technology yan, syempre, no? Buy one, get one, tol. Uh, other colorway. Ah, ito, iba to, idol. Duramo na to, idol, no? four thousand five hundred yun. Buy, buy one, get one. S L Duramo, no? Ano pa yun nandito? Ayan, no? <laughs> Grabe yung lightings na yun. Ayan, no? <laughs> Duramo. seven five Supernova Rise. Ayan. Oh, yung mga running din. Ayan. Solid sa buy one take one. Duramo S L again, three thousand, no? Pawa one five lang lumalabas yan. Sapatos na yan, idol. Oh. Ay, kaganda naman ang colorway nito, idol, oh. Neon na uh, logo, backside, three stripes na blue. Black colorway silhouette materials. Ayan. Oh, ito maroon. Oh, ayan. Buy one, get one at three nine pesos, idol. Dami naka-maroon ngayon, ha. Uy, panalo. Advantage, four nine, idol. Buy one, get one. Ito, synthetic leather, idol. Materials. Simpleng simple, no? Run Falcon, meron na din dito. three thousand two hundred pesos. Buy one, get one din, tol. Ikaw na mananawa dyan, tol. Daming tao ngayon dyan. Kaya kung mapapanood mo yan, tol, huwag ka na mag-atubili. Puntahan mo kaagad tong Hacienda Silang Cavite. Particularly here dito sa Adidas Outlet Store. Ayan.
Ay, angas tol, oh. Swabe lang, no? Ayan, oh. Daming choices pagpipilian, drop set trainer, oh, six five. Oh, sa mga nag-workout, ito. Pang training shoes, idol, no? Eh, panalo. <laughs> Yan, buy one, get one, no? Ito, ano mayroon ba dito? C six five, Adidas K J. Yon. Oh. Adidas K seventy-four, other colorway. Ayan, idol. Hmm. Niza, five three. Oh. Itong parang turquoise na colorway nito, tol. No? Hindi na natin maisa-isa yan sa dami, tol. Puntahan nyo lang itong Adidas Outlet Store. Dito lang yan sa Hacienda, Silang Cavite. At sigurado na may makakap ka dyan, tol, no? Till next vlog, maraming salamat ang pagbabalik natin ni King of Intro dito sa YouTube. Let's go!